Ayon sa ulat, sinabi umano ng ilang general ng People's Liberation Army na tatraydurin nila si Chinese President Xi Jinping kung ipipilit nito na makipaggiyera sa Estados Unidos at mga kaalyado nito sa Indo-Pacific region. Ayon sa isang hindi pinangalanang Chinese official na sinabi umano ng Vice Chairman ng Central Military Commission ng China na si General Zhang Youxia na wala umano siyang balak na sundin ang utos ni President Xi Jinping kung ipipilit nito na makipaggiyera sa U S military at mga kaalyado nito. Sinabi niya na isa umanong malaking kamalian na kalabanin ng U S military na kung saan ay itinuturing bilang pinakamalakas na armadong pwersa sa buong mundo at higit pa dito, alam din niya na makakalaban nila ang mga kaalyado ng Estados Unidos. Inamin rin umano ng nasabing Chinese General na kaya hindi nila magawang salakayin at atakihin ang Taiwan at agawin ang buong East China Sea at South China Sea ay dahil malaki ang posibilidad na makikialam at hadlangan sila ng Estados Unidos. Samantala, sa ibang mga ulat ay hahatid na ang pinakaabangang BrahMos Supersonic Missile sa Pilipinas ay nasa track pa rin ayon kay Indian Ambassador Shambhu Kumaran, habang hindi ibinunyag ang eksaktong petsa ng paghahatid na una nang naiulat na darating ang mga missile sa December. Sinabi rin sa report na pinirmahan ni Delfin Lorenzana umano ang three hundred seventy-five million na kasunduan sa BrahMos Aerospace noong twenty twenty-two na sinigurado ang tatlong baterya ng BrahMos anti-ship missile para sa militar ng Pilipinas. Binigyan diin ni Lorenzana ang kritikal na papel ng gagampanan ng mga missile na ito sa pagprotekta sa integridad ng teritoryo at pambansang interes ng Pilipinas. Binigyan diin ng ambasador ng India na ang paghahatid ng BrahMos missile ay makabuluhang magpapahusay sa mga kakayahan ng pagtatanggol ng Pilipinas lalo na sa kasalukuyang mga sitwasyon panseguridad sa rehiyon. Ang mga advanced na supersonic missile na ito ay inaasahang magpapalakas sa depensa ng bansa at mag-ambag sa pambansang seguridad nito.
Ayon pa umano kay Ambasador Kumaran, ang suporta ng India sa pagsisikap ng Pilipinas na paunlarin ang kapasidad nito para sa paggawa ng mga kagamitan sa pagtatanggol. Ang pagtutulungang ito ay sumasailalim sa kapwa pangako sa pagpapalakas ng pambansang seguridad at pagpapahusay ng mga kakayahan sa pagtatanggol. Ang nalalapit na paghahatid ng BrahMos Missile ay nagpapahiwatig ng isang mahalagang hakbang sa paghahangad ng Pilipinas ng isang kapanipaniwala at maahasang postura ng depensa habang nagtutulungan ang dalawang bansa upang palakasin ang mga kakayahan sa militar ng Pilipinas. Ang estratehikong partnership na ito ay inaasahang makakatulong sa katatagan at seguridad ng rehiyon sa rehiyon ng Asia Pacific. At nagbanta umano si U S President Joe Biden laban sa pinaplanong paghatak ng China sa B R P Sierra Madre mula sa Ayungin Shoal at sinabi na buburahin niya ang komunistang bansa sa mapa kapag ginalaw nito ang nasabing warship. Binalaan ng U S President ang China matapos makakuha ang Estados Unidos ng intelligence report tungkol sa pinaplanong sapilitang paghatak ng Chinese military sa B R P Sierra Madre mula sa Ayungin Shoal. Sinabi naman ni U S Defense Secretary Lloyd Austin na sakop ng Mutual Defense Treaty ang B R P Sierra Madre at kapag ginalaw ng Chinese military ang nasabing barko, siguradong magkakagulo umano sa Indo-Pacific region. Nangako si Austin na magpapadala sila ng barko sa Ayungin Shoal upang tulungan ang gobyerno ng Pilipinas na bantayan ang B R P Sierra Madre sa gitna ng pagdami umano ng mga Chinese vessels sa nasabing lugar. Plano ng Philippine Coast Guard na kumuha mula sa Japan ng limang karagdagang unit ng Teresa Magbanua Class Patrol Vessel na siyang pinakamalaking klase ng barko sa fleet nito hanggang sa kasalukuyan. Bibili kami ng karagdagang mga barko, sabi ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan sa Pilipino sa isang pagkakataong panayam pagkatapos ng pag-inspeksyon sa B R P Teresa Magbanua kasama si Japan Coast Guard Commandant Admiral Sohei Ishii.
Samantala, nagulat ang China kung paano pinapalakas ng Pilipinas ang mga pagsisikap nito na matiyak ang maritime domain nito at igihit ang mga karapatan nito sa West Philippine Sea, sinabi ng isang eksperto noong Biyernes. Hinimok ng mga tagamasid at iba pang mga eksperto ang Pilipinas na agad na magsagawa ng regular na joint patrols sa West Philippine Sea na may katulad na mga estado na kinabibilangan ng United States, Australia, Japan, Canada, South Korea at European Union sa harap ng mapilit na aktibidad ng mga Tsino sa West Philippine Sea. Itinanggi ng Chinese Embassy sa Maynila nitong Biyernes ang pagkakaroon ng sleeper cell sa Pilipinas at binansagan ang mga akusasyon bilang walang basihan at malicious. Bilang reaksyon sa ulat ng kamakailang pag-aresto sa dalawang Chinese national dahil sa pag-aari ng high-powered firearms sa Pasig City noong October sixteen, ang embahada sa isang pahayag ay nagsabi na ilang mga individual na may ulterior motives ay sinasamantala ang isang nakahiwalay na kaso at pinasabog ang mga bagay sa pamamagitan ng paggawa ng walang batayan na mga akusasyon laban sa China at sa mamamayang Tsino. Mahigpit naming tinututulan at kinokondena ang mga walang basihang paratang at malisyosyong pagpapakalat ng disinformation. Dagdag nito, sinabi ng embahada na ang China ay laging sumunod sa prinsipyo ng hindi panghihimasok sa mga panloob ng gawain ng ibang mga bansa. Bagamat walang tinukoy sa pahayag na sinuman, sinabi ng embahada na ang irresponsableng mga salita at gawa ng mga may katuturang individual na Pilipino ay sumasalungat sa pinagkasunduan nina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at Pangulong Xi Jinping na dapat ilagay sa wastong paraan ang pagkakaiba-iba ng dagat, lugar at pinamamahalaan sa pamamagitan ng mga talakayan. Sa isang kolom sa pahayag noong October twenty-four, sinabi ni dating Interior and Local Government Chief Rafael Alunan na ang kamakailang pag-aresto sa dalawang Chinese national ay nagpapahiwatig ng mapanganib na intensyon ng China sa pamamagitan ng paglalagay ng mga clandestine forces para sa aksyon sa hinaharap.